Naglabas na ng opisyal na listahan ng Department of Transportation kung sino at anong ahensya lamang ng gobyerno ang exempted at pwedeng dumaan ng EDSA bus lane. Sa memo na pirmado ni Transportation Secretary Jaime Bautista para sa Metropolitan Manila Development Authority, ang tanging pwede lamang sa EDSA Carousel ay ang LTFRB authorized bus na biyaheng EDSA, on-duty na ambulansya, bumbero at PNP police vehicles. Ganun din ang service vehicles na naka-duty sa carousel tulad ng construction, security, janitorial at maintenance ng busway. Bukod dito, naglabas din ng listahan ng DOTR kung sino-sinong opisyal lamang ng gobyerno ang pwede sa busway upang magampanan ang kani-kanilang trabaho. Kabilang na ang presidente, vice-presidente, Senate President, House Speaker at Chief Justice lamang. At sa isang press conference, sinabi naman ni MMDA Acting Chairperson Attorney Don Artes na alinsunod sa direktiba ni Secretary Bautista, simula sa Lunes, Nobyembre 27, ay huhulihin na nila ang hindi exempted na kawani ng pamahalaan. Kabilang na ang marked vehicles ng gobyerno, red plates, maging ang mga sasakyan ng senador, kongresista, kalihim at iba pang opisyal ng gobyerno na una nang pinapayagan ng MMDA dahil sa kertesiya.
Pero starting Monday, i-enforce na po natin na bawal na din po ang clearly marked government vehicles sa exclusive bus lane po natin. Ang amin pong policy, kung wala doon sa inilabas ng DOTR na listahan, absolute yan, walang exception. Bawal po.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.